Na po kung ikaw lang nagma-manage lahat. So, hindi ganun kaisip para kumita si Diwata ng pera. Kaya lang laban lang para sa tagumpay. Ah, laban lang for the crown. Thank you.
Pinaninindigan.
Actually, hindi naman endorsement ang pinuntahan ko dito. Parang alam ko, guesting lang ako dito. Hindi ako endorser talaga ni Easy Brand.
Support lang kay kay Rosmar.
Oo, support lang. Hindi hindi po talaga gusto ko lang linawin endorsement. Wala pa naman kami pinag-usapan na gano'n. So, support lang kaya ako nandito ngayon.
Hmm.
Hindi para ya, kasi iba yung endorsement, 'di ba? Yun yung may mga pinipirmahan ka ng kontrata. Sa akin po wala po. Ah, support lang, guesting lang dito. So, wala pong endorsement na magaganap.
Support kay Rosmar.
Ah.
Kung sakali naman tatanggapin.
Bakit hindi? Bakit hindi?
Correct.
'Di ba? So, thank you.
Pwede bang idagdag mo na 'to dun sa parisan mo para next time meron na dito yung mga
Yes, sure. Nag-isip pa ako kung anong idadagdag kong mga product dito na manggagaling dito. Kaya lang siyempre pag-isipan ko muna. So, kung ano yung mga bagay doon sa paresan ko. Yes, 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 yes.
So, aside sa pares, ano pa yung gusto mo in the future pa na maging business?
Ayan, marami. Ma gusto ko magkaroon ng sarili kong ah, Diwata Beauty Salon, mga ganyan. So, ah, Diwata Bigasan. So, ang dami kong iniisip, Diwata, ah, ano pa ba, Diwata, ayan, ah, Diwata Gasoline Station.
The water station.
So, mga ganyan, iniisip ko naman yan, di ba? So, pangarap lang naman, kaya lakihan na natin.
Correct.
Go, go, go. Yeah.
Pero siyempre, di ba, kailangan pag nangarap ka, kailangan talaga aksyonan mo din para walang imposible na matupad yung pangarap mo pag sinasamahan mo ng aksyon.
Correct at mag-o-open ka ng branch dito sa QC?
Actually, mag-open na ako dito sa Quezon City ng Diwata Pares. Ah, June 2, araw po yun ng linggo, alas 10 ng umaga. Ah, location natin ay ah, Morning Star Street, malapit lang sa Visayas. At uh, nasako po tayo ng San Sunville Subdivision, sa likod lang po ng New Era University.
May mga idadagdag ka bang mga bagong sa menu mo?
So, ay yes, marami po akong menu na idadagdag. So, abangan nyo po sa June 2, marami na po kaming menu na idadagdag. Pero syempre, hindi pa rin mawawala doon kung saan ako nakilala yung Diwata Pares Overload, Diwata Sikin, at kung ano-ano pa. So, mayroon yan sigurado.
Gusto ko yung chicken.
Hindi yan mawawala.
May mga gagamitin ka bang ano, mga easy brand doon sa QC ano mo?
Actually, ah, pinaplano ko pa lang kung anong ah, magandang i gamitin doon. So, pag-iisipan ko muna kung ano ang bagay doon sa negosyo ko dito, na magagaling dito sa SC Brand.
Mm.
Ngayon nagsama-sama kayo nila Rendon at ni Rosmar, ah, future ba magkakaroon ba kayo ng future mga collaboration?
Ah, lagi naman kami magkasama. Hello, Sir Eugene. Ah, lagi naman kami magkasama sa mga event. So, katulad dito nagkita kami tapos yung mga event kami nung nakaraan magkakasama din kami. So, lagi naman. So, wala namang problema kung magkaroon ng ah, wala pa naman kami pinag-uusapan na gano'n.
How about sa negosyo?
So, why not? 'Di ba kung dumating sa point na gano'n, siyempre kung kung saan ikabubuti natin, bakit hindi?
Correct, oo.
So so ngayon wala pa tayo, wala kaming pinag-usapan regarding diyan.
Oh, nagkita na ba kayo ni Meme Vice?
Ne?
Vice?
Nagkita na kami nung sumali ako sa Showtime, yun lang. One time, contestant ako before, pero bukod doon wala na.
Pero right now wala pa.
Pero nagbigay siya sa akin ng lamisa, tent, at saka mga upuan. Nagpadala naman siya ng mensahe doon sa akin. Pero hindi kami nagkita. So, pinarating niya naman sa akin na support daw siya sa akin. So, maraming salamat sa Meme Vice.
Oh, ang bait ni Meme Vice.
Thank you.